Ayan, so nandito na po tayo sa Tala. At <laughs> sila po talaga magsiswimming. Kami po ay nakaamoy lang, kaya kami sumama. At isa pa, para makita na rin natin ang lugar. Ito po ay dito sa General Emilio Aguinaldo, Cavite. Bailen kung tawagin dati. So, samahan nyo kami, tingnan natin. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, <laughs> please subscribe. At huwag nyo kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga video. Okay?
Hey! Paalis na kami!
Ayan,
Yan! Kami ay may biglaang swimming! Ano eh? Pindot.
Sino Rochelle?
Tatlo kaming sasakyan! Kami maglalagoy! Yeah! Woohoo!
Mga kagatas, nandito na po kami sa Tala River. Ayan, ito po ang ating pinuntahan. Ayan, so bababa po tayo ng ilog.
Kagatas! Puta na eh.
Oy, may isang kahon pa doon. May isang kahon pa sa bukyo.
Alam na alam na ni ano ah. Ni Lyra yung sasabihin ko ah. Okay naman na yun yung siya. <laughs> Una ba? Siya. <laughs> Siya. Ano naman yan siya? Ate Banji, 100.
Kaya nga muna, ito ko lang may tayo sa point.
Wala. <laughs> Wala naman eh.
4 wheels, 100. 3 wheels, 30.
Asan dito? Sana dito na tayo nag-park? Eh.
Ano? Oo, 35.
Ay, oo nga. Daddy, oh, kapit.
Ayan mga kagatas, tingnan nyo ang ating bababain. Napakarami pong baitang nito. Ito po <laughs> ay maluwan lang sa mga kagaya kong stroke patient. Ayan, oh. Normal na normal ang lakad.
May dala na lang
Ang tanong dyan, kung kakayanin ang pabalik na napakataas at napakaraming baitang.
Wala naman. May sign talaga ng ano, ng ginagamit ano.
Sa kagustuhan mag-swimming, eh, ayan, <laughs> sumama kami pero ang pupuntahan namin ay ilog. Tingnan nyo naman ang mga baitang na bababain. Talagang mahirap yan para sa PWD din katulad ko na stroke patient. Kung sa bagay, exercise na rin yan para sa akin. Pero <laughs> napakahirap na exercise niyan mamaya pagbalik. Tingnan natin kung kakayanin natin.
Yan, ay, may mga kilo.
Tsaka meron din yung technique ng pag-akyat. Ayan. Pag umaakyat ka, unahin mo yung mahinang bahagi ng iyong paa. Ayan, para mas ma-exercise yung ating paa. Mga kagatas, ito po ang kanilang pinaka-booth o cashier. Kasi po may bayad ang entrance dito. Kasama na po ang cottage, bali 30 po. 30 pesos ang bayad.
Ano tayo? Di pa tayo paid.
30 pesos ang isang tao. Yan. Mga kagatas, nandito na po tayo sa bukana ng Taal River. Nakita niyo po mga payong-payong at ipapakita ko po sa inyo yung mismong pinaglalanguyan. Apat po na klase ng paglalanguyan ang meron sila dito. Meron pang bata, pang matanda, at meron pang stroke na katulad natin. Pang PWD meron. So ayan, kakain na po tayo. Ayan po ang pinaka masayang <laughs> mangyayari bago maglangoy. Mga kagatas, ito po ang ating mga kasamang grupong ito. Ay, ito po ay grupo ng banda. Ayan. Dati po kasi tayong membro ng bandang yan. Mga singer po yan, mga manunugtog, mga kagrupo po natin yan.
Sila po ang bandang Takasi. Doon po sila tumutugtog sa RSM Tagaytay Maharlika. Yun po ay restaurant Lutong Bahay. Sila po ay naghaharana doon pag umaga at paggabi naman ay tumutugtog sila ng acoustic. Minsan ay full band. So, ayan po, lango yan. Tingnan natin. Yan po mga babaeng yan ay singer po lahat yan. Manganganta po lahat yan. Nandito kami <laughs> sa cottage, ano. Oh, sino? Nag-outing kami, ano. Sino?
Wow!
Sa ilog, napakasarap po ng tubig. Yes, at saka spring ang tubig. Ayan, madali kang mahuhulasan. Sarap, guys, oh. Nakaka-relax. Nakaka-relax dito. Yes. <laughs> Oh my God. Oh.
Ayan guys, narito ngayon tayo sa Bailen po ito. Ayan. Ito pong lugar na ito ay dati labahan na ngayon ay ginawa ng resort at napakaganda po at talagang dinadayo. Maraming naglalangoy dito. Ayan. Maraming dumadayo rito mga taga iba't ibang lugar. Kaya nga napakasarap ng tubig. Oh.
Umaagos na yan ay galing po sa swimming pool sa itaas. Sinasahod po namin ang mga <laughs> ihi na naglalangoy sa itaas.
Oh my God.
Alis na po kami.
Lilipat.
Bali, lilipat po kami ng resort na yan.
Wow! Go. Pangalan po ng resort ay Kulkul.
Ito na mga kagatas ang sinasabi ko kanina. Ang pabalik, pataas naman <laughs> tayong maglalakad. At tingnan nyo naman ang hagdan. Ayan, napakaraming baitang. Napakataas po niyan at napakalayo.
Naiihi ako.
Ay, Guys, napakahirap po umahon. Sa katulad ko pong ni stroke patient, <laughs> PWD, napakahirap po. Tingnan niyo ba? Puta na.
At sa pag-aahon namin, ito mababasa nyo. Ayan, may nakasulat pala. Kumusta ka na? Nang lumusong ay sayang-saya, nung umahon naiiyak na. <laughs> So, ayan na po. Hindi pa po tayo pauwi niyan. Tayo po ay lilipat ng ilog. Resort din po yan. Dito rin po yan sa Bailen. Ang Hidden Spring. Ayan, mga kagatas, nandito na po tayo sa pangalawang resort na pupuntahan po natin. May kakaiba po dito. Yung pong gitna ng daan ay may tubig at doon po sa kabila pwedeng mag-park. Kaya mapipilitan po tayong tumawid. Pinag-aaralan po natin at ayan po, bumaba ako. Titingnan natin kung pwede natin idaan ang ating si Buki Dags. Pero kaya yan kasi po yung motor oh, naglalaro nga lang dito eh. Kayang-kaya yan. So, tingnan natin kung makakaya. At saka nagpapakiramdaman pa kami kung sino nga mauuna. Eh, ang lalaki ng sasakyan nila. Ako po ay bukyo lamang. So, ayan. Nagdadalawang isip pa sila kung ilulusong. Kaya, umuna na ako. So, tayo po ang unang lulusong. Titingnan po natin kung kakayanin natin. <laughs> So, ayan po. Ayan po si Buki Dags. Wee!
<laughs> Oh, di ba? Kayang-kaya. At umahon pa ng mataas kasi nandun po ang parking eh. Ang kagandahan dito, napakalapit ng parking at nakikita mo pa. At wala ka nang bababaing hagdan na nakakapagod. Dadalawa yung kanyang paglalangoyan pero napakalaki nung isa. Hanggang Marigondon po yung abot ng isa. At ayan po ang ating kasama. Yan po ay sa singer natin. So, bumaba na rin po sila. Ayan o. Oh, dahan-dahan lang po siya kasi lowered yung kanyang kotse. Oh, kayang-kaya, di ba? Oh. Kasi nga po, nasa kabila ang parking eh. Bawal po mag-park doon sa kabila. Ang kagandahan naman sa resort na ito ay di nakikita mo nga ang sasakyan mo habang naglalangoy ka. So, ayan po ang langoyan. Kagaya po na sinabi ko sa inyo, dadalawa po ang langoyan niya. At saka wala kang bababain na hagdan na matataas. Kung gusto mo maglangoy ay di mag slide ka lamang dyan sa tabi. Ayan. Ganun no, ganun ang pag-slide hanggang sa ikaw ay mabangasan. <laughs> Ayan. So, hindi po tayo makakababa kasi hindi po tayo makakapag-slide dahil <laughs> tayo po stroke patient. Pero dito sa kabila, makakapaglangoy tayo diyan kasi may tali po yan eh. Masaya ang naging outing namin dito sa Bailen. At talagang nagkaroon kami ng peace of mind kami mag-asawa. Kasama na rin ang aming mga kaibigan. At talaga naman kami nag-enjoy. At ayan, talagang hindi matatawaran ang aming kasiyahan. So, maraming maraming salamat sa panonood. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe.